Ito ang 10 bagay na hindi mo dapat gawin kapag andito ka sa New Zealand. Number 10. Huwag mag-comment regarding sa weight ng ibang tao. Alam ko, as a Filipino, this is very common, especially sa mga older generations natin. This is still very disrespectful, lalo na dito sa New Zealand. Kaya, kung ang pananaw mo sa weight ng isang tao ay hindi kaaya-aya, nako, just keep it to yourself. Number 9. Rely on public transportation. Ang public transportation sa New Zealand ay limited lang sa ilang lugar dito sa New Zealand. At kung nakatira ka sa countryside ng New Zealand, siguraduhin mong may sasakyan ka at marunong kang magmaneho. Number 8. Feed o i-disturb ang wildlife. Tinanong ako ng isang commenter sa video ko kung saan pinakita ko ang mga wild penguins at kung bakit ko daw nasabi na huwag silang pakainin o lapitan. Sa tingin ko, dapat itong i-apply sa lahat ng lugar, sa lahat ng bansa. Lalo na dito sa New Zealand na napaka-strikto nila pagdating sa nature and animals. At ito ay para sa health and safety reasons. Kaya, kung may makita man tayong mga wild animals, importante na we have to keep distance from them. It's okay to appreciate at kunan sila ng litrato basta't wag lang tayo masyadong malapit na nadidistorbo na natin sila at wag na wag din silang pakainin. Number 7. I-ignore ang biosecurity rules. Sobrang strikto ng New Zealand pagdating sa biosecurity rules dahil pinangangalagaan nila ang kanilang natural environment. At ito nga ang mga iilan sa mga bagay na hindi mo pwedeng dalhin sa loob ng New Zealand. Number 1, maduming footwear at gears katulad ng tent. Number 2, fresh fruits. Number 3, meat products katulad ng chicharon. Number 4, live products. At panglima, fishing and diving equipment. Kaya kung pupunta ka ng New Zealand at meron kang dala-dala nito, siguraduhin mo na na-declare mo ito bago ka papasok sa customs para hindi ka nila pagbabayarin ng multa. Number 6, mag-hike ng hindi ka prepared. Totoo nga namang heaven para sa mga taong mahilig mag-hike ang New Zealand dahil sa napakaraming magagandang lugar na pwede mong pag-hikan at libre pa. Pero huwag na huwag mong i-underestimate ang mga trails dito sa New Zealand. Ika nga nila, always be prepared. Una, siguraduhin mong na-check mo muna ang weather forecast bago ka mag-hike. Pangalawa, dapat tama ang hiking gear and clothing mo base sa weather conditions. Pangatlo, tell someone na mag-hike ka at kung saan ka mag-hike for precautions. Kahit na walang mga mababangis na hayop na katulad ng mga ahas, leon, bear, buwaya, at iba pa dito sa New Zealand, ang kalaban mo naman dito ay ang unpredictable weather conditions. Kaya kung maaari, dapat may napagsabihan ka sa plano mo or better yet, magsama ka na lang ng ibang tao.
Number 5, huwag mag-iwan ng mga basura kahit saan. Ito dapat i-apply sa kahit saang bansa. Katulad dito sa New Zealand, majority sa mga locals nila ay responsible pagdating sa paglilinis ng mga basura nila. Majority lang ang sinabi ko ha, kasi syempre may mga tao pa rin na nagtatapon ng basura kahit saan. Kaya huwag natin silang gayahin. Maging responsableng mamamayan tayo. Number 4, be disrespectful. Una, being on time is a way of showing your respect to other people. Kaya, huwag na huwag dalhin ang ugaling Filipino time dito. Pangalawa, kung ang isang lugar na napuntahan mo ay may nakalagay na tapu na signage, ibig sabihin nito ay sacred place. Kaya, huwag mo nang subukang puntahan as a sign of respect sa Maori culture. Number 3, huwag kalimutang mag-sunscreen. Dahil nga ang New Zealand ay mas malapit sa butas ng ating ozone layer, mataas ang risk ng sunburn at skin cancer dito. Kaya, huwag na huwag mong kalimutang maglagay ng sunscreen o magsuot ng protective gear. Number 2, huwag magmaneho ng lasing. Ito naman is given na bawal talaga kahit saang bansa pa. Lalo na kung andito ka sa New Zealand kasi napakarami ng mga napapabalita dito ng mga kababayan natin na napapauwi sa Pilipinas dahil nahuling nagmamaneho ng lasing. Number 1, drive unsafely. Ito ay very straightforward. Kung kakarating mo lang sa New Zealand at sanay ka sa right-hand side driving, siguraduhin mo munang napag-aralan mo ang driving at traffic rules dito sa New Zealand bago ka sumabak sa pagdadrive sa daan. Mabuti rin na meron kang kasama sa pagdadrive sa mga naunang buwan mo dito, hanggang sa masanay ka na sa traffic rules nila. Napakarami na kasing mga scenarios kung saan may mga naaaksidente, hindi lang sa mga kababayan natin, kundi kahit na sa ibang lahi na nasanay sa right-hand side driving.
Disclaimer lang ha, ito ay base sa personal opinion and experience ko.